So, hi guys. Ayan, magsusukat tayo ngayon ng... Oh, siya. Hindi ko alam, may tissue pala ako.
Bago?
O, di ba? May dimple ako sa likod.
Bago?
Ang alin?
Bago.
Hindi oh. Matagal na to, twenty seventeen. So, magsusukat kami ngayon mga beshi ko. <clears throat> Wait lang. So, guys, isusukat ko lang to kasi mga four days pa lang, di ba, mayroon ano, mayroon akong blinag dito na pampasexy. So, trinay ko siya. So, mukhang nagkaka-abs naman siya. four days pa lang ako umiinom. So, nine hundred ninety-nine point nine. So, guys, mukhang medyo effective naman siya. So, sinukat ko lang guys yung, wait lang. So, guys, natatamad yung aking anak mag-picture. So, this is it.
Ay, mama, yung puwet mo naman.
Ayan, sukat-sukat lang muna siya guys. Ang taba ko talaga. So, flex ko lang yung chinilas. Ayan. Ang ganda ng chinilas mga beshi ko. Oh. So, close kami ngayon ng anak ko dahil kami yung dalawa lang dito. Wala dito yung kapatid ko. Wait lang. Guys, ayan na nga. Ang ganda pala nitong nabili ko. Siya. Diba? Patay, may tao pala sa likod. Ang laki pala ng puwet ko. O, diba? Ang ganda ng puwet ko. Tapos, mga beshi, ito yung cycling ko. Kasi minsan, ayan. So guys, mag tatahimik na lang kasi may tao dun. May tao dun sa likod. So, ayan, tapos na. So, ayan na guys. Ilayo lang natin. O, di ba? Ang ganda. So, ayan guys. Yung black. <clears throat> Kasi ito yung pinakamaganda guys. O, di ba? Nak, ganda di ba, nak? Oh, siya.
Oh, so yan lang guys. <laughs> Bye! Thank you for watching. So, may tao pala sa likod guys. Kailangan ko na magbabay. Grabe talaga guys, ang blooming ko dun sa binili ko. Four days pa lang to guys. Grabe yung pawis ko tumatagak-tak. Unfairness. Unfairness. Ah, uh, ano pa ako nito? Ah, uh, di pa ako natutulog nito. Ano pa? Puyat pa ako nito guys. So, thank you for watching. Bye! Sana nag-enjoy kayo.